Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong April 17, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Yan, dito po tayo sa April. Yan ay 4. At 17 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin, kagaya pa rin po ng dati. Simplify lang po muna natin yung mga numerong yan. Dito, 0 plus 4 is 4, 1 plus 7 is 8, 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. Yan, add lang natin. 4 plus 8 is 12. At 8 plus 6 is 14. At dito rin po sa bandang baba, 12 plus 14 is 26. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 26. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, yan, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. 4 plus 8 plus 6 is 18. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero, ating kapares na numero. Yan, meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 18, 26, o kaya naman po ay 26, 18. Ayan, pwedeng-pwede na rin po yung kombinasyon natin yan. 26, 18 or 18, 26. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, yung 18 at saka 26, isi-simplify muna natin sila bago natin yan maisumada. Ayan, dito po sa 18, 1 plus 8, yan po ay 9. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Yan po ang isusumada natin ngayon. 9 at saka 8. At unahin po natin isumada ang 9, kukunin muna natin yung 18. Ayan, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 9. At isunod naman natin ang 8. Dito naman po sa 8, ayan, kukunin muna natin itong 26, sumada 26.
2 plus 6 is 8. Pwede rin po ang 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8 at 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 8. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada ngayong April 17. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 8, 26, 17 at 35. Ayan, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personal po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang 17 and 17 and 9. Then 35 at 18. Then 8 and 27. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong April 17. Ayan, meron tayo ritong 17, 9, 35, 18 at 8, 27. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon na yan. At kung nagustuhan nyo naman sila, ay pwedeng pwede rin pong matayan itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Ayan, kaya pwede rin kayong magdagdag o dito po sa taas kumuha kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin kombinasyon dyan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursonada po nating mga numero. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 17, 2024. Maraming maraming salamat po.